Kaya nga, sabi din, maraming uri ng Katoliko. Isang uri ng Katoliko ay yung Katolikong piki. Bakit piki? Papaloob. Ibig sabihin niyan, nakatutok lang sa sarili. Makasarili. Kung Katolikong piki ka, self-centered ka, selfish ka. Ang iniisip mo lang sarili mo. Meron naman, Katolikong sakang. Kasi ito sasabihin sa kanan, ito gagawin sa kaliwa. Sakang ang pamumuhay. Ano dapat tayo? Katolikong diretsong maglakad. Diretso. Diretso ang pag-iisip, diretso ang nasa puso para kay Kristo, diretso ang kalooban, inaalay ang sarili sa Diyos. Kung ganyan ang ating pamumuhay, pinapatunayan natin sa Panginoon na tunay ngang nagbabagong buhay tayo kay Kristo at ninanais natin bilang Katolikong diretsyo na ang tatahakin natin ay ang daan patungo sa buhay Diyos.